Ang biyaya ay para lamang sa mga karapat-dapat, sa mga nakamit ito sa pamamagitan ng mabubuting gawa at perpektong pag-uugali. Pero sinasabi sa atin ng Biblia sa Efeso Kabanata 2, mga talata 8 hanggang 9, sapagkat sa biyaya kayo'y nanggaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinoman ay huwag magmapuri. Ipinapakita ng talatang ito na ang biyaya ay isang espesyal na kaloob mula sa Diyos na hindi natin kailangang paghirapan. Ibinibigay ito ng libre sa lahat ng naniniwala sa Kanya. Simulan ang iyong araw sa isang patak ng banal na irony. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon, at tumanggap ng isang nakaka-inspire na kaisipan sa loob ng wala pang isang minuto bawat episode, nagpapasaya sa iyong umaga ng mas mabilis kaysa sa pagkapakulo ng iyong kape.